Princess!
Princess! Xavier!
Xavier!
Princess! Xavier!
Princess!
Princess! Xavier! Ano ba naman yan? Ba't kasi walang signal sa lugar na to? Hindi natin matawagan yung dalawa eh.
Sana talaga walang nangyari sa kanila.
Kaya nga.
Lalong-lalo na kay Princess.
Princess! Xavier!
Narinig mo ba yung sinabi ko? Mahal kita, prinsesa ko.
Di makapaniwala sa aking tadhana.
Mahal din kita.
Hindi ko inasahan na matatagpuan ko nga
Savior ko.
Ang isang katulad mo umangkin sa puso ko at unti-unting nahulog ng tuluyan sa iyo.
Simula pa noong una, alam ko na tayo na.
Simula pa noong una, pinawi mo ang kaba.
Ano ba naman yan? Oh.
At hindi na alis sa piling mo.
Justin! Hindi ba sila yon?
Di hahayaang malungkot ang puso.
Tara, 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 dali!
Simula
Simula pa
noong
Princess Xavier!
lang, ako'y
una, ako'y sa'yo.
Princess Xavier, kaya pa namin kayo hinahanap.
Kuya Pusoy.
Ano, okay lang ba kayo? Hindi ba kayo nasaktan?
Opo, ayos lang po kami, Kuya Pusoy.
Mabuti naman ligtas kayo, Kuya Pusoy.
Salamat naman. Oo.
Oh, okay ka lang?
Okay lang ako, bro.
Tara na, umalis na tayo rito. Baka bubalik pa yung mga saraulong yun. Halika na, dali.
Hindi totoo yan!
Oh my God! Raymond!
Hindi totoo yan!
Raymond! Anak, ano ba? Ano ba? Ba't ka nagkakaganyan, anak? Iho, what's wrong?
Ma, totoo ba yung narinig ko? Plano ni Charlene? Ipa-annul yung kasal namin? Is it true?
Anak, ayoko na sanang iparating sa'yo yung sinabi sa akin ni Attorney Adrian eh. Pero, it's true, iho.
No.
It's true.
Hindi totoo yan, Ma. Nagsisinungaling kayo.
Dad, ano ba?
No, it's not true.
Dad! Kung ayaw sa'yo ni Mami, huwag mo nang ipilit. Give yourself some dignity.
No. Isa ka pa. Mahal ako ng mami mo. Hindi niya magagawa sa akin yon.
Eh, pinagpalit ka na nga niya eh.
Hindi. Pupuntahan ko siya para makausap ko.
Raymond.
Makikipag-usap ako sa kanya.
Raymond! Sasamahan ko siya! Hey, you better make sure na hindi siya makarating kay Charlene. Siyempre.
Raymond! Raymond, sandali!